Stoy! Stoy! Gising! Sino ka ba? Ang galing mo ah. Kailangan ko ba talagang magpakilala sa'yo? Kaninang kanina pa ako nakikinig sa pag-uusap nyo dahil dyan sa malademonyong bunganga ng kumpare mo, Kosa. Oh, sino naman to? Pare, <laughs> long time no see ah. Huwag mong sabihin... Ah, pre, pansamantagal muna ako dito sa tarima mo. <laughs> Talaga naman, talaga naman. Ah. Talagang na-miss mo ako ah. Mas pinili mo talaga magbakasyon dito para makapiling ako ah. Wala eh. Nasa kote eh. Medyo mabigat yung isinampa sa akin eh. Medyo, alam mo na, pagtatagal ako ng bakasyon sa'yo, pare. Ganun ba? Hindi ba kaya sa hilot? Ayaw tumanggap eh. Alam mo bakit? May mga camera kasi. May mga media kasi. Pero sa tingin ko, gusto naman talaga nila yung offer. Kaya lang, dahil sa nga may camera, may media, na mga nagpapabango. Nanindigan na lang na talagang tutuluyan nila ako. Biruin mo nga naman talaga, no? Artistahin na yung kumpare ko, ha? Nami-media na, ha? Pero, huwag kang mag-alala. Mawawala rin sa pagka-trending yung pagmumukha mo sa media. Tsaka mo na lang ulit hilutin yan. Oo, gano'n na nga. Pero matagal pa yan. Mahaba-habang panahon pa kitang makakapiling. Pero huwag kang mag-alala, pare. May mga panggastos naman ako dito sa mahabang panahon na yun. Handa ako dyan. Ayos yan, pre. O tara. Dito muna tayo. Itutur kita. Pare, mukhang magugustuhan ko dito ah. Mukhang maaliwalas at presko dito ah. Oo pre, tama ka. Ito yung pinaka maaliwalas at preskong lugar dito sa Bilibid. Dito rin ako natarima.
Oh, pre. Sino to? Anong oras na oh? Nakahilata pa yan dito. Ah, pre, si... Si ano yan? Gusto ko pa naman magpahinga, pre. Patayuin mo muna yan dito. Di ba? May katungkulan ka naman dito. Oo, pre. Pero kasi... Di mo kaya, pre. Ah, di. Sige, ako lang gigising. Stoy! Stoy! Gising! Anong oras na po, oh? Baka gusto mo naman bumangon dyan. Basto, maaga pa po. Tinawag kang basto. So, yung katungkulan mo pala rito ay bastonero. Ha? Oh, sige na. Sabi ni Basto, kumektad ka muna. Papahinga ako. Sino ka ba? Ang galing mo ah. Kailangan ko ba talagang magpakilala sa'yo? Ah, Kosa. Kumpare ko, bago dito. Pasensya ka na ah. B- bakit? Bakit ka nahingi ng pasensya dyan? Kaninang kanina pa ako nakikinig sa pag-uusap nyo dahil dyan sa malademonyong bunganga ng kumpare mo, Kosa. Oh, sino naman to? Bakit? Kailangan ko rin bang magpakilala sa'yo? Pare, ikaw lang ang bahala. Ipakilala mo nga ako sa mga yan. Hindi ko na hahangarin na makilala pa ang katulad mo. Never mind. Ah, uh, kumpare ko po sa laya. Kumpare mo. Pumayag kang kumpare mo yan. Alam mo, Kosa, kung ako sa'yo, isauli mo na yung kandilang namamagitan sa inyong dalawa. Oops, oops! Pare, baka hindi nito kilala kung sino yung binabastos niya. Baka hindi mo rin kilala ang kaharap mo. At baka hindi mo rin kilala yung ginising mo.
Para sandali, sandali, ha? Pakiusap. Etong ginising mo, ito yung mahinarya namin. Gising yan buong magdamag upang magbantay ng mga natutulog dito para hindi pa bungungutin at minsan binabantayan niya rin yung mga may planong magpakamatay. Yan yung trabaho niya, kaya nga, hanggang ngayon, natutulog pa siya, mamaya pa yung gising niya dahil siya mamaya ay mapupuyat na naman. Okay, mahinarya. Okay, gets ko naman. Eto, ano to? Pre, dahan-dahan lang sa mga salitaan. Hindi na uubra kasi yan dito eh. Hindi sa kung sino lang yan. Siya si Bosyo, ang commander ng pangkalahatan dito. Ganun ba? <laughs> Saka lang pala. Oo, ako naman. Eh, pakilala mo naman ako sa kanila. Basta, Bosyo, kumpare ko sa laya. Drug Lord. Ah! Tulak! Kaya naman pala eh. Akala mo mga bataan mo pa rin itong mga nasa bilibid. Akala mo, yung impluwensya mo hanggang bilibid. Hawak mo sa leeg yung mga tao dito. Ganun ba inaakala mo? Hindi ko hawak. Pero kaya kong magbayad para sa pribilehiyo ko. Ah, okay. Kaya pala may dibdib ka at malakas ang loob mo, dinadaan mo sa impluwensya. Pero bata ah, ipapaalala ko lang sa'yo ah, <laughs> hindi uubra yung impluwensya mo dito. At yung pera mo, ang maganda dyan, e pamunas mo na lang ng weta po mo. Magbabayad na lang ako. Dito ko kasi gusto tumarima eh. Talagang kumpiyansang kumpiyansa ka dyan sa kapangyarihang hawak mo ha. Sinabi ko sa'yo yung hindi na uubra yan. Ikaw pa mamimili ng tarima mo? Hindi pwede. Hindi. Doon ka sa baba. Makipagsiksikan ka at makipag-amo yan doon sa mga pareho mong kaso. Teka, <laughs> teka. May pambayad naman ako sa pang-V I P ko eh. Gano'n naman dito, di ba? Walang halaga nga. Yung V I P, natural yon. Meron dito. Pero kung ganyan kagaspang, <laughs> ganyan kagaspang ang pag-uugali, hindi bini-V I P yan. E pinaparamdam dyan yung mga paghihirap at pasakit dito sa bilibid. Kailangan mo maranasan yun. Gasgas eh. O galing hayop eh.
Pre, ano ba to? Wala ka bang boses dito? Hindi mo ba ako kayang saluhin dito? Bosyo, baka pwede namang mapagbigyan na bigyan natin ng tarima. Magbabayad naman siya, mag-B I P naman po eh. Basto naman, basto naman. Ikaw naman. Hindi porket kumpare mo yung hinayupak na yan, et itatrato mong espesyal. Kitang-kita mo naman yung karakas eh. Walang modo at walang respeto. Hindi na nirespeto si Mahinari at natutulog. Ginising pa rin para, para gusto niya rin magpahinga. Kosa, hindi obra yan dito. Paluan mo yan. Oh, paluan naman. Bakit may ganun? Anong bakit? Dadapa ka at papaluan ka. At yung pinakamamahal mong kumpare ang hahataw sa'yo. Pre, papapaluan mo ako? Ganun na nga, pre. Wala tayong magagawa eh. Batas yan dito. Hindi tayo pwedeng sumuway. Bosyo, baka pwede. Iba na pumalo sa kanya. Wag na ako. Hindi na, basto. Ikaw na yan. Nakapagdesisyon na ang hurado. Pre, baka pwede. Pakiusapan mo naman. Kasalanan mo din naman yan, pare. Gasgas yan pag-uugali mo. Dinala mo pa yung mga pag-uugali mo doon sa laya. Matindi dyan, nasaksihan pa ng kakosa ko at nasaksihan pa ni Bosyo. Wala akong magagawa, pre. Dadapa ka talaga. Narinig mo naman. Pinakiusapan ko naman. Pero nagdesisyon na si Bosyo eh. Dumapa ka na lang, pre. Grabe naman, pre. Magagawa mo ba sa akin yan? Sa totoo lang, pre. Oo. Magagawa ko talaga sa'yo. Sige na, pre. Masakit man sa akin, pero dadapa ka talaga. Ano ba yan? Ang tagal! Naiinip na kami ni Mahinari, ah. Eto na, Bosyo. Pre. Sige na, tara na. Sige na, Basto. Umpisa mo ng palambutin yung kumpare mo. Walang padaplis, ha? Dapat tirang walang patawad.
Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling makikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!